Tawagin natin siyang sundalo. Diba? Sundalo ng Supreme Court. Kasi dyan sila dadalhin. Example, si I C I nagdemanda. Dinemanda niya tong mga to, dinemanda mga engineer. Sino ngayon ang susundin ng ano, para mabilis ang proseso? Para mapabilis ang proseso ng pagpapahuli sa mga loko-loko na kumukulimbat ng pera ng taong bayan, sasabihin ni Ombudsman, ipakulong nyo to dahil ito'y nagkasala. Susundin ngayon ng Senado, susundin ngayon ng Kongreso, susundin ngayon ng lower court, susundin ngayon ng ano, ng lahat. <laughs> Because that is the Supreme Court. No. Oh. Ngayon, nagiging magiging trigger ito sa mga secondary lang sila eh. Actually, itong mga, mga kababayan ko, they are the secondary na maaapektuhan. Yes, secondary lang sila maaapektuhan. Hindi sila yung pinaka-impact na tatamaan. But next year, sila na yung tatamaan. <laughs> Ngayon, mga kababayan ko, ngayon mga kababayan ko, magiging malaking tulong kay Pangulong Bongbong Marcos yan. Magiging, uh, magiging uh, katuwang ng uh, tamang pagpapatupad ng gobyerno natin. Hindi naman ako nagda-doubt doon, which is true naman yon, mga kababayan ko. Kaya kinakabahan na ho yung mga kalaban ni Pangulong Bongbong Marcos. Dahil uh, unti-unti mga kababayan ko silang uh, magugunaw at magugunaw dito. Oh, here is the exciting part. Here is the exciting part. Dito tatamaan next year yung mga, I'm sorry ah, sasabihan ko kayo, tatamaan kayo dito. Pero tentative pa to. Hindi pa natin alam kung papayagan. Okay? Eh, pero before that, pa-like naman yung live streaming natin at i-share nyo naman to mga kababayan ko. Mano man lang, isang share lang dyan, masaya na ako mga kapatid. No? Eto na mga kababayan ko, ah, mga kababayan, tatamaan yung mga ngayon. Bakit? Bakit ko nasabing tatamaan yung mga no? Ganito yan. Naalala ninyo, ang Senado sumunod nung sinabi ng Supreme Court, mga kababayan ko, nung sinabi ng Supreme Court na hindi pwede, hindi pwede, mga kababayan ko, uh, na ipa-impeach si dahil lapses na, mga kababayan. Ang ginawa ng Senado, sinunod, nag-convene, tapos nabaliwala. Pero nga nabaliwala dahil sinunod ng Senado, sinunod ng Kongreso ang sinabi ng Supreme Court. Eh ngayon, baliktad na. Kasi ang nakaupo sa Supreme Court, tao ng mga